Uy, alam niyo ba yung chika? Naglabas ng report ang COA saying na ito palang si Larry Gadon. Kumita pala ito ng 4.67 million last year mula sa atin. So, ang sweldo pala ni Larry Gadon is 12,700 per day. Okay? Approximately 389,000 monthly. 389,000 pesos monthly ang natatanggap ng luko-lukong abogagong ito. So, almost 400,000 pesos ang sweldo pala ng gagong ito. Can you imagine? 4.67 million ang kinita niya mula sa atin last year. Pero ano nga bang ginawa mo? Bukod sa paninira sa mga Duterte and allies, meron ka bang ginawa para sa kahirapan? Because ang trabaho kasi ni Gadon is ano siya, presidential advisor on poverty, Eklabush. Wala naman ako natandaan na parang naging busy ka para dito sa position mo. Meron ka pang ginawa para matugunan ng kahirapan? Or at least malaman kung saan galing ang kahirapan. Di ba? Kasi ang naalala ko lang last year, ang sabi mo lang, ang kahirapan ay guni-guni lamang. Ito ay isang kathang-isip. So, tamad ka. Tamad ka tsaka kurap. Kaya pala sabi ng kumare ko, kasama ka sa tsutsugiin. Kasi bawal daw ang kurap at tsaka tamad sa gobyerno ni Bangag. Akalain mo, sumweldo ka. Halos 5 milyon yan. Tapos wala ka namang ginawa. Tatamad-tamad ka. Puro kakabig ng pera, wala ka namang ginawa. O ayan, tsugi ka. Kung di ba naman talaga ang kapal ng mukha mo, you have the nerve na sabihin yung 125 million na kinurap ng Office of the Vice President, oh my G. Di ba you have the nerve na manilip ng iba? Eh, tingnan mo nga kung nagtrabaho ka. Kaya tama lang pala na talagang tsugiin ka dahil bawal daw ang tamad at corrupt. <laughs> Di ba? May gulay, nakakahiya. And alam niyo bang latest? Aba, nag-post ng picture ang lolo mo kasama si Bam Aquino at saka si Kiko Pangilinan. Di ba kasama si Bam at si Matching? Hello? Eh, di ba sabi mo hindi mo boboto yung mga yan kasi BOBO? Galit ka sa mga 80-80. Tapos ngayon kasama mo na sa picture. And by the way, binoto niya si Bam Aquino. Kung di ba naman talaga saksakan ng kaplastikan. Gusto ko na lang unawain ka kasi wala ka nang trabaho. Wala nang lisensya bilang abogado, itinanggal na kasi nga gago. <laughs> Kaloka. Sabihin mo, thank you sa COA. <laughs>